Isang linggo na ang nakakalipas mula nang dumating sa pamilya ng celebrity mom na si Sheena Halili ang bago nilang blessing. Sa Instagram, ipinakita ni Sheena ang ilang masasayang larawan kasama ang bagong miyembro ng kanilang pamilya na si Baby Jio. Ipinanganak ni Sheena ang kanyang second baby na si Jio noong August siyam. Tingnan ang kanilang family photo sa video na ito. Sheena Halili and her family. Isang linggo na ang nakakalipas mula nang ipanganak ni Sheena Halili ang second child niya na si Baby Jio. Family of four. One week with Jio, caption ni Sheena Halili sa Instagram post. New family member. Kitang-kita ang saya ng pamilya ni Sheena Halili kasama ang bagong miyembro ng kanilang pamilya. Baby Jio. Ipinanganak ni Sheena Halili si Baby Jio noong August siyam. Sheena with Baby Jio. Ilan sa celebrities na bumati sa family ni Sheena Halili ay sina Angelu De Leon, Carla Abellana, at Rufa Mae Quinto. Jeron Manzanero. Ang asawa ni Sheena Halili na si Jeron Manzanero, kasama ang dalawa nilang anak na sina Martina at Baby Jio. Martina. Tatlong taon na ngayon ang panganay na anak ni na Sheena Halili at Jeron Manzanero na si Martina, na ipinanganak noong December labindalawa, dalawang libo at dalawampu. Happy family! Congratulations, Sheena Halili and Jeron Manzanero.